Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong Facebook Reel posted by Sarsuela. Ito yung programa ni Ka Tunying sa 2x2. <laughs> Usapan nila yung sekreto ni Senator Risa Hontiveros sa Senado. Nakala mo kung magsalita, eh, super malinis, walang corruption, model of everything. Ito, naisiwalat. Ang dami pala niyang budget insertion. 3 billion pesos. At ang kanyang flood control project is sobra 700 million. Laki din yon. Oh, saan siya nagpatayo ng mga flood control? <laughs>
Senator Risa Hontiveros, hindi lang 750 million ang kanyang
Ang insertion sa flood control.
And hindi, sa buong budget
Nasa 3 point ano siya?
Oh, mahigit 3 billion, 3.0 1 billion, ano?
Mahigit 1 billion. Tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala.
Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na mga taga-subaybay, ang kanyang kabuuang budget para sa 2025
Saan mo ba nakuha yan? Natawagan mo na ba, Yuel?
<laughs>
Natawagan mo na ba Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito, ito. 3 billion, 3.035 billion. 3 3 billion, 35 million and then 800,000 to be exact.
3.035. Yun ang insertion.
Yun ang insertion.
O yung amendment.
Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang kanyang flood control insertion out of the more than 3 billion,
ay nasa 700 nasa 750 million.
Million, ayun.
<laughs>
To be fair kay Senator Risa Hontiveros, hindi lang 750 million ang kanyang
Sama.
Ang insertion sa flood control.
And hindi, sa buong budget
Nasa 3 point ano siya?
Ayun, oh, mahigit 3 billion, 3.0 1 billion, ano?
Mahigit 1 billion. Tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala.
Risa Hontiveros.
Bakit hindi makapaniwala si Ka Tunying? <laughs> Kasi nga kung umasta ang senadora, kung magtanong, whatsoever, eh, napakasantita. Santa. Santa ba? Yung So full of, you know, honesty, integrity, and everything. Tapos, "I am ready. I am available to run for the highest office sa 2028." <laughs> Tapos ngayon ito, 3 billion na budget insertion. Kaya pala, alam na. <laughs> Ay, nako. <laughs> So, Tonyeng, Ka Tunying, salamat sa inyong pagbubulgar. Sana maniwala ka na. Kaya lang, nandyan eh, nasa record eh. Ito na yung sinasabi ni Senator Lacson na almost all senators <laughs> mayroong budget insertion na aabot ng 100 billion. Sino pa kayong iba? Eh, yung ibang senator, umalma. Kasi hindi naman pala lahat ng budget insertion masama. So, sino pa yung mga <laughs> katulad nitong Senator Hontiveros na may malaking budget insertion? Okay.
Hontiveros, mga magulang at mga mahal na mga taga-subaybay, ang kanyang kabuuang budget Para sa 2025
Saan mo ba nakuha yan? Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba Sa Hontiveros?
Ito, ito, ito. 3 billion, 3.035 billion.
3.035.
3 billion, 35 million and then 800,000 to be exact.
Yun ang insertion.
Yun ang insertion.
O yung Yung amendment.
Kabuuan. Oo, yung insertion or amendments.
Tapos ang kanyang flood control insertion out of the more than 3 billion.
ay nasa 700, Nasa 750 million.
Million, ayun.
Yun.
<laughs> To be fair, kay
Okay. Saan kaya yung mga flood control projects niya, no? <laughs> Baka ang kontraktor niya, eh, aywan ko na lang. Wag naman. Sabi ni Lacson, Hontiveros lang daw ang malinis sa Senado. <laughs> Shensen, imbestigahan yan. Hontiveros, kaya pala tahimik ka, flood control project. <laughs> Kuya Panlilo, anak ka ng titing Risa. <laughs> 3 billion insertion, kaya pala nangagalaiti ka kay VP Sara. Leonid Giling, para yan sa 2028 election, tatakbong presidente si Risa. Bring it on! <laughs> Kung si Risa lang ang kalaban ni VP Sara sa 2028, kahit hindi na ako mangampanya. <laughs> Romualdez, wala na. Makakabangon pa ba si Romualdez for presidency? Or kahit sino man na i-endorse ng Pangulong Marcos Jr.?
Sino bang endorse nila? Ah, wala na si Romualdez eh. Sirang-sira na. <laughs> Although, itong sobrang alaskador itong si Attorney Guanzon, ang gusto daw niyang kandidato, ang manok niya sa 2028 is Romualdez for President, Zaldy Co for Vice President. <laughs> Yun daw ang gusto niya. <laughs> Sige. Paano mananalo yung Zaldy Co at Romualdez sa eleksyon? Oh. Risa Hontiveros, Raffy Tulfo, wala na rin. Dilawan na lang ang ano, si Madam ex-VP Leni Robredo. Saludo ako niyan. Kahit tinatawag natin noon na lutang noong 2022 election, mas mabuti na lang sana na lutang ang presidente natin ngayon. Kasi wala namang bahid sa korupsyon si Mayor Leni Robredo ng Naga. Mas okay yun kaysa itong ang galing magsalita, kala natin Marcos dugo, yung pala, budol tayo lahat. Kawawa ang bansang Pilipinas. So, ito, may nabasa akong post kanina. Taga Cebu, Madeline Cebu. Sabi, VP Sara came very early in the morning. Nagdala with a lot of relief goods from Davao. President Marcos dumating din, nag-inspect lang, nagganyan lang. <laughs> Nag-inspect lang. "We will never forget this," sabi niya. "We, Cebuanos, do not need politicians. We can survive on our own sa tulong ng kapwa namin Cebuano. Hindi namin makakalimutan ang ginawang ito ni VP Sara, and when time comes to give back, ibibigay namin ang para sa kanya." Sige. <laughs> Good luck, Senator Risa Hontiveros, sa inyong 3 billion insertion. Sana maipaliwanag nyo sa taong bayan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Natagaan na gyud si Kimay og yero. Iatop niya sa iyang balay. Nga silupin lang ang atop. Ngani ang atop ni Kimay. Nga silupin lang. Makita gani nato nga nabutangan na og tubig.
Kit na ni siya. So nagaulan na gyud. Sayo pa gani. Og karon human na gyud si Kuya Kimay sa pag-atop og nindot na gyud kaayo. Og karon unsa inyong maistorya nga human na ang inyong pag-atop sa inyong balay?
Kaya nagpasalamat ko sa Ginoo kay nakauman na gyud mig atop, tanawa naa na mi atop sa among abuan. Salamat gid kaayo sa Ginoo og kuan magpasalamat pud ko sa naghatag aning sen kay naka kuan nakauman na mi sa among balay. Salamat gid kaayo, mao ra to akong ikasulti.
Okay, salamat kaayo.
Salamat.